Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Ang banal na tubig na ito ay magpaalala sa pakikiisa at muling pagkabuhay ng ating Panginoon Kristo sa biyaya ng sakramento ng binyag. Mga kapatid, lagi natin kasama ang Panginoon Kristo, binibigyan na tayo ng bagong lakas, bagong buhay, pag-asa. Pinatawad niya ang mga kasalanan sa pamamagitan ng paglilingkod ng pari, ginagawaran niya ang mga katagan ng mga may sakit sa pamamagitan ng pagpapahid ng banal na langis sa lahat ng mga naghihintay sa kanyang muling pagbabalik. Ipinagkakaloob niya ang kanyang katawan at dugo bilang pagkain na nagbibigay lakas para sa kanyang paglalakbay patungo sa piling ng Diyos at bilang katiyakan ng walang katapusang buhay. Kaya ating hayain ang mga sakramentong ito sa ating kapatid na si Eulalia, ano? At ipadama natin sa kanyang ating pag-ibig sa pamamagitan ng ating pakiisa sa kanyang pagdalangin. <clears throat> Nay, nagsisisi ba kayo sa iyong nagawang kasalanan? So hindi na natin iisa-isahin, ha? Lahat-lahat na yun, ha? No? At baka hindi nyo rin maalala, no? No? Nakalimutan nyo na rin yung edad ninyo, yan, oh. No? eighty? eighty, ano? eighty-four, no? O God, the Father of mercy, through the death and resurrection, reconcile the world to himself and send the Holy Spirit forgiveness of sins. And through the ministry of the Church, may God grant you pardon and peace. Pinapatawad ko sa iyong kasalanan, Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Alang-alang sa pagpapakasakit, kamatay at muling pagkabuhay ni Jesucristo, palayain ka nawa ng makapangyarihang Diyos mula sa lahat ng kaparusahan sa buhay na kasalukuyan, at sa buhay na darating, buksan niya sa iyo ang paraiso at patuloyin ka nawa niya sa kaligayahan ng buhay na walang hanggan. Amen. Eulalia, sumasampalataya ka ba sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat ng may likha ng langit at lupa? Eulalia, sumasampalataya ka ba kay Jesucristo, ang isang anak ng Diyos? Panginoon natin, ipinanganak ng Santa Maria Birhen, ipinako sa krus, namatay at libing, muli nabuhay, naluklok sa kanan ng Ama. Sumasampalataya po kayo, Nay? Sumasampalataya ka ba, Eulalia, sa Espiritu Santo, sa Banal Simbahang Katolika, samahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga namatay, at sa buhay na walang hanggan? Sumasampalataya po kayo, Nay? Manalangin tayo, mga kapatid, para kay Eulalia na maibigyan siya ng Panginoon katagalan lakas sa pamamagitan ng mga sakramento. Sa bawat panalangin ng ating itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po natin, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. O Diyos Ama, madama mo sana ngayon ang aming durusang kapatid na iyong awa na tabag sa iyong bugtong anak na si Jesus. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Lingapin mo siya at pangalagaan alang-alang sa iyong pag-ibig. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Pagkaloob mo sa kanyang lakas at katagalan ng kalooban. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon, gawaran mo ng pagpapala itong langis na iyong nilikha at itong aming kapatid na papahiran nito. Sa bisa nitong pagkapahid ng banal na langis at alang-alang sa pag-ibig at awa sa iyo ng Panginoon, tulungan ka nawa sa biyaya ng Espiritu Santo. Tinubos ka ng Panginoon mula sa kasalanan. Gawaran ka nawa ng kagalingan, lakas at kaligtasan. Sa iyong pong pagkapahid ng langis ay may dalawang biyaya. Una, yung kagalingan ng katawan, kung kaya ng katawan, kung hindi pa nabubulok yung katawan. No? So, kung pagagalingin ng Diyos, ay pagalingin niya sa lalong madaling panahon upang makatayo ay nakapaglingkod sa Kanya at sa ating mga mahal sa buhay. Pangalawa ay ang kapatawaran ng mga kasalanan, ano? Upang tayo higit na maging kalugod-lugod sa harapan ng Diyos habang tayo naglalakbay patungo sa Kanyang kaharian. So ito pong dalawang ito, idinudulog natin para kay Eulalia. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para nang sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ito ang Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan sa sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng Panginoon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Pangalagaan ka nawa ng Panginoong Hesukristo, ihatid ka sa buhay na walang hanggan. Ama naming mapagmahal, ikaw ay makapangyarihan at walang hanggan, kami buong pagtitiwalang dumadalangin sa iyo. Naway si Kristo ang tinanggap ng aming kapatid ay magdulot sa kanya ng walang maliw na kalusugan. Hinihiling namin ito sa iyo sa pamamagitan ni Hesukristo ang aming Panginoon, ngayon at magpasawalang hanggan.
Ano?
Amen. Eulalia, pagpalain ka nawa ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa inyo, nanay. No? Kayo ay bibigyan dito ng komunyon, ha? Kapag linggo, sino bang malapit dito na lay minister?
Ay,
Yung, yung ano, hindi ba yung,
ay ito, ito po, meron po dito ano.
Ah, yun, si ano, si...
yung maliit na, ah,
Ay, kaka, ito, ito, ito,
Oh.
ah, ah, nga pala, sina Alex.
po.
Oh, si Alex, si Alex, no?
Opo, yung mag-asawa po.
Sasabihin mo kay Alex, ano, para na sa linggo, no? Next Sunday, ito nabigyan ko na sila ng komunyon, no?
Opo.
Ah, opo.
No, na bibigyan siya ng komunyon.
Ah, opo.
Ah, okay.
Mhm.
Para kahit hindi siya makapunta roon, ay para talaga nakapagsimba na rin kasi nakapag-komunyon na rin siya, no?
Ah, opo.
Yung talaga misa sa Facebook, ano, yun talaga ay para talaga yun sa mga may sakit, no?
Live. Opo.
Yung live, ano?
Opo.
Okay.
Wala na.
Nanay, ha? Sasama niyo ako sa panalangin niyo, ha? Father Jesse, ha? Huwag niyong kalimutan.
Sipsip yan, sipsip. Sipsip, tapos kainin.
Magkano ba
Hmm, sipsip, tapos kakainin.
Ay, ayan ba pala ito?
Kinakain yan.
Uh, okay, okay.